Hello mga ka-OFW, tara at samahan niyo ako magluto. Ay na mga ka-OFW, magluluto tayo ng tambakol. Ito ay pinaksiw ko muna siya mga ka-OFW at nawala nga po yung video ng pagpapaksiw ko nito kaya diretso na tayo sa prito. Yan ang pagprito ko po niya mga ka-OFW, nilipat ko po siya dun sa sabaw ng pinaksiw ko. Pag matapos yan at ating gagawing adobo. Napakasarap po dito, try nyo po ka-OFW. Ito na nga ka-OFW at patapos na nga yung pagprito ko, no, at ating ililipat dun sa ano, sa pinagpaksiwan natin na sabaw. Kapag doon mo siya ilagay mo siya lahat, ayan na nga, at nilagay na natin siya lahat dito. Pakukuluan lang na po natin yung mga ka-OFW. Pag kumulo na po yung mga ka-OFW at lalagyan natin siya ng konting toyo syempre para magawa na siya nating adobo. Napakasarap po nito talaga mga ka-OFW, try nyo po. Ito na at nilalagyan ko na nga po ng laurel para mapapasarap talaga at maano yung amoy niya sa sobrang sarap talaga, di ba? Try nyo po yung mga ka-OFW, pinaksiw ko lang po yan. Pag kumulo na, piprituhin po natin at ibalik po natin sa pinagpaksiwan. Ayan na nga, nilalagyan ko ng mga ka-OFW ng sili. Ito na nga mga ka-OFW at finished product na, finished food na, kain na tayo.